Hi guys! So for today's recipe nga ay gagawa naman tayo na bukod nga sa masarap ay napaka-healthy pa nitong kainin. So ito lamang ang ating nacho veggie salad.
So,
Di mo na nga kailangan dito magluto para lang makagawa nito.
di kaya kung business-minded ka nga kagaya ko, ay pwedeng-pwede mo to pagkakitaan.
Dahil alam kong madami din ang gustong makatikim ng ganito, lalong-lalo na sobrang healthy talaga ito para sa atin.
So,
So bale, ito lamang ang kailangan natin ng mga gulay. Meron ako ditong kamatis, lettuce, cucumber at white onion. Bago ko pala ito hiniwa ay syempre hinugasan ko muna ng mabuti ang ating mga gulay.
bago tap,
Tapos ang style ng aking paghiwa mga mi ay yung ganito lang kaliliit. Then kung may mga buto naman ay inaalisan ko ito. Basta mga mi, nakadepende pa din sa inyo kung anong size ang gusto nyo sa inyong salad.
basta
Pwedeng malaki or pwedeng sakto lang. Sa white onion pala ay kalahati lang yung ginamit ko dahil medyo malakas nga ang amoy nito sa bibig.
sa
Pag natapos na natin paghiwa-hiwain ay saka naman tayo gumawa ng dressing.
pag
Bale, ito lang yung mga ingredients natin.
bale
Yung isang pack na mayonnaise na nasa two hundred twenty milliliters, kalahating lemon at three tablespoon lamang na minced garlic.
L kin
Kinadkad ko nga lang ito para pinong-pino talaga ang ating bawang. Sa mga pampalasa naman ay ito lamang na asin, paminta at asukal.
sa mga
Kung meron naman kayong ekstrang ibap dyan o gatas ay pwede nyo din tong isabay.
kung
Pero kung wala naman ay okay lang din yung tubig lang.
tin
Tinansya ko lang yung paglagay ng gatas at tubig hanggang sa makuha ko nga yung tamang lapot niya. Saka ko na din inalis yung mga namumuo gamit tong maliit na strainer. Tapos kung ipang nenegosyo nyo nga ito ay pwede nyo na dito ilagay sa seven hundred fifty milliliters na food container.
tapos pero
Pero kung kayo-kayo din naman ang kakain ay okay na din sa bowl. Saka na din natin ilagay dito yung mga nahiwa nating lettuce, cucumber, kamatis, white onion.
sa
Tapos nagdagdag na din ako dito ng mais.
sa pagkokos
Costing pala nito mga mi ay syempre nakadepende pa din ang presyo ng bilihin sa inyo at kung magkano ang bentahan nyo.
basta
Ipag-add nyo lang yung mga presyo ng bawat ingredients.
then
Kapag na-add nyo na at na-divide nyo na nga sa tatlo or kung ilan pa man ang nagawa nyo, saka nyo naman ibabawas kung magkano ang ibebenta mo sa isang tub.
saka tapos
Tapos dun mo malalaman ang tubo o delensya mo sa kada tub.
kanya-kanya na nga sa iba't ibang diskarte kung papaano tayo makakabenta.
Ta.
Lalong-lalo na malakas talaga ngayon ang social media, kaya pwedeng-pwede nyo itong i-post or sumali-sali ka sa iba't ibang na madami ang members na malapit sa inyo.
Groups. Tapos
Tapos syempre dapat presentable pa din ang ating tinitinda. Kaya ito palang ginawa nating mga dressing ay sineparate ko palang lagayan.
kaya para kapag nabili na nga ng ating customer ay sila na lang ang magbubuhos o maglalagay sa kanilang veggie salad.
Saka nyo naman to ipaghalo para yung dressing ay humalo sa ating mga veggie. Kasi mga mi, itong sauce na nagawa natin ay bagay na bagay talaga dito sa veggie natin.
Kasi tsaka di kayo talaga magsisisi pag natikman nyo to at matry.
Lalong-lalo
Lalo-lalo na ibabagay mo pa ta dito sa ating tortilla nacho. Ay nako talaga guys, perfect na perfect talaga to para sa atin.
ay
Kaya kung gusto nyo nga itong itry ay itry nyo na. Kaya yun lang guys, thank you for watching. Bye-bye!